Good morning, mga bossing. Ito po, mga bossing, ay papakrom mga ngayon. Yan. Yan po. Yan po yung garol ko. Yan po yung yun niya, mga bossing. Yan po. Sa wakas, natapos po, mga bossing. Punasan natin para maganda pong chrome po, mga bossing. Pag gusto po mag-order po, mga bossing, PM lang po sa akin sa Facebook po. Yan po. Okay. Okay, follow lang po sa page ko, mga bossing. So bukas, mga bossing, hasa na to, mga bossing. Hasa natin, mga bossing.
Kinkilder Power Annex. Damascus.
PM, PM po, mga bossing. Sa gusto po, sa gusto.
Damascus.
So, chroming na ngayon. Punasan natin garol, mga bossing, para maganda pong yung chrome niya. Para kintab. Ito po yung garol mo, bossing. Tingnan mo. Ito po, mga bossing. Ito po, half ring yan, mga bossing. Ito po ay no ring.
With ring.
With ring. Ito ay no ring. Yan po.
Half ring. No ring.
Asan po no ring? Ito po. Pare-pareha lang po sila garol, mga bossing. Yan po. Yan, terno na terno po. Tingnan nyo ang tutumbada, mga bossing.
Half ring, with ring, no ring.
Yan po, mga bossing.
Oo.
Maraming salamat po sa inyo, mga bossing. Bye-bye.